Nagpapasalamat kami, mga anak. Kasi kayo naging lakas namin nung kami mahina. Yun ang pinagpapasalamat ko sa Ama. Hindi kayo bumitaw sa akin. Hindi niyo ako pinabayaan.
Pakadami mo namang niluto, ma.
Napakadami. Kaya nga eh.
Siyempre, araw ng linggo.
Sabado pa lang.
Ay, Sabado. <laughs> Namamali ang mama mo. Family day.
Ikaw, kuya, kamusta hanap buhay?
Ayos naman. Kayo, kamusta ang hanap buhay?
Okay naman, bunso.
Bunso?
Ito.
Baliktad yata.
<laughs>
Bunso ay anak. Ano ka ba?
Ito lalaki.
Ibig sabihin ng bunso, anak. Itong mga millennial na to.
Ang gulay.
Sarap ng luto ng mama niyo.
Totoo ba yun?
Hindi bola yan. Hindi, yun naman talaga ang nagustuhan ko sa'yo. Yung pagluluto eh.
Ay.
Masarap kang magluto.
Sana all. Okay. May tanong ako sa inyong dalawa. Saan kayo unang nagkita at paano kayo nahulog sa isa't isa?
Nung nagkita kami ng mama mo sa kapilya, nung nakita ko siya, parang naramdaman ko sa sarili ko na liligawan ko siya, gusto ko siya.
Hmm.
Yung totoo.
<laughs> Totoo yun, totoo yun.
Hindi, totoo. Magkaklase kami ni Papa mo na elementary. Yun ang totoo noon.
Mm.
Tapos nagkahiwalay kami ng high school. Nung
Napunta ako ng Nueva Ecija.
Nine.
napunta siya ng Nueva Ecija, ako naman nasa Manila. Nabalik siya sa Bulacan ng 1990s. Ayun, nagkita uli kami.
Yun, nung nakita ko siya, sabi ko, liligawan ko tong kaklase ko na to.
Hmm. Hmm. Nung elementary pa lang yun.
Mm. Pero kilala ko na siya nung elementary. Dahil magkaklase kami, grade 1 hanggang grade 6.
Hmm.
Kaya nung naalis ako dito ng Bulacan, napunta ako ng Nueva Ecija. Tapos nabalik ulit ng Bulacan, yun nga, nakita ko yung mama mo. Nung sumamba ako dun sa lokal natin. Yun.
Hmm.
Tubig, Papa.
Sa inyo pang dalawa, ano ba nakapagpapasaya sa inyo?
Ako, masaya ako kapag nakakita kong yung sambahayan natin, sama-samang tumutupad, sama-samang sumasamba, gumagampanan natin yung tungkulin natin.
Anong pinaka nakakatuwang memorya niyo para sa atin?
Sa atin.
Mm.
Ano, yung lagi tayo nagbabanding pagka araw ng linggo. Minsan, lumalabas tayo, kumakain sa labas, gano'n. Kakaroon tayo ng family time. Ang latest kong natuwa ako sa inyo nitong nakaraang birthday ko, alam ko naman na pinilit niyo akong regaluhan kahit alam ko wala kayong ganong kakayanan pang magregalo. Yun, napaka saya ko nun na ako naalala niyo sa kaarawan ko. Eh kayo, ano ba pinakamasayang memorya niyo sa pamilya natin?
Pinakamasayang memory ko.
Parang wala.
Ang dami, hindi ko na.
<laughs>
<laughs> Ang dami, hindi ko na.
Hindi maisip.
Hindi, siguro yung ano. Masaya sa akin lagi yung kapag sama-sama tayong kumakain na tulad na ganito eh. Parang every time na magkakasama tayo, laging happy time sa akin. Sa pamilya natin, sino sa palagay nyo may pinaka-resemblance ako?
Papa mo.
Dahil sa mukha.
Sa physical feature.
Ano yun? Matsyang hawig. <laughs>
<laughs> Pero sa ugali, mas lamang sa akin ka kumuha. Paano nyo kami i-describe ng papa nyo? Sa
In three words.
Basta lang salita.
tatlong salita.
In three words.
Ako muna. Ako muna.
Ikaw muna, sige.
Sige, ikaw na lang kay mama.
Masipag, mabait, maganda, tsaka pogi.
Ay, wow!
Yeah. Diba?
Apat yun ah.
Apat yan.
Ang galing.
Ano, responsable, mabait, mapagmahal.
Bakit?
Bakit?
Responsable dahil simula pagkabata, kayo yung di nyo, yung pag-aaral na kailangan namin, sinustentuhan nyo, hindi ka nagkulang. Kung ano yung kailangan namin, lagi nyo binibigay. Mapagmahal dahil tuwing nalulungkot kami, may problema kami sa pag-aaral, sa buhay, kayo yung umuunawa at nagbibigay ng advice about sa isa sa amin. Tapos, yung mabait kasi kahit may nagawa kaming mali, yun, kumbaga pagsasabihan nyo lang kami. Hindi nyo kami papagalitan masyado.
So, sakali mang magkaroon kayo ng pagkakataon na hindi nyo may problema kayo, hindi nyo kaya, sabihin nyo sa amin ng papa mo, kayang-kaya namin kayong bigyan ng advice, ha?
May problema kayo. Magsabi kayo. Sabihin sa amin.
Huwag nyo kalilimutan yon.
Hanggat makakaya namin.
Pagtutulong-tulungan natin kung ano man ang mabigat na problemang dumating sa inyo. Lagi nyo tatandaan yun, ha? Nandito kami ng papa nyo, laging gaguide sa'yo, sa inyong dalawa.
Ano ang isang sa pinakamahirap na desisyon
Pinakamahirap na desisyon na
Na ginawa niyo?
na ginawa mo?
ginawa ko.
Ah, nyo. Yung papa.
Sa akin, hindi naman mahirap na desisyon eh. Kundi pinili ko yung palagay ko'y dapat. Kasi dati ako nagtatrabaho sa gobyerno, nung ipanganak ko kayo, mas pinili ko kayong alagaan kaysa ako magtrabaho. Naisip ko, may iba naman trabahong makukuha, kaya binitawan ko yung trabaho sa gobyerno. At kayo mas pinili kong priority. Yun ang pinakamahirap kong, hindi ko naman pinakamahirap, kundi sa palagay ko eh, pinakamalaking desisyon na ginawa ko sa buhay ko.
Mm. Ano kaya tayo ngayon kung mas pinili mo dati yung trabaho kaysa sa amin?
Ngayon, nako, hirap naman nung,
Yun yung hindi ko ma-imagine eh, kung ano tayo ngayon.
hirap ng question ah. Yun nga ang nagmalaking desisyon na hindi na pinag-isipan ko bago ako nagbitaw sa trabaho kasi naisip ko kung nasa Manila trabaho ko at busy ko sa office, paano yung paggabay na ibibigay ko sa inyo kasi yung trabaho kasi masyadong ano eh, time consuming. Nasa accounting ako eh.
Mm.
So, tsak na ang magiging priority ko kung trabaho, mabigyan ko man kayo ng pagkakataon siguro sa gabi na lang. Kaya lang sa gabi malamang tulog na kayo.
Tulog na.
Wala akong maibibigay na payong spiritual sa inyo. Yun, gano'n. Kaya mas pinili ko na lang mag-resign.
Mm.
Sa tingin mo ba worth it yun?
Oo naman. Bakit ang babait ng mga anak ko.
Mm. Mm.
Masunurin yung mga anak ko, tsaka mga ano yan, honor students. Ano pang hihilingin ko sa ama? Mabait na, matatalino pa. Masunurin. Speaking of family, kumusta naman ang ating ano dyan? Kumusta naman ang love life?
Love life.
<laughs> Kumusta naman?
Tingin.
Ate! <laughs> Si ate, kumusta?
Okay naman, masaya naman kami.
Mm.
Ah.
Wala naman.
May mga plano na din naman kami sa amin, sa aming dalawa.
Mm.
<clears throat> Tama lang. Total naman, eh, parehas naman kayong kapatid.
Tapos naman na kayo pareho, parehong kapatid.
Tapos tapos kayo parehas. Tapos may tungkulin kayo parehas. Eh, si Bunso, bawal pa muna. Mag-aaral muna. Bawal muna ligaw.
Oh, wala po.
May boyfriend na ata eh. Wala po.
Anong life lesson ang gusto niyong ipasa sa amin ni Ayang?
<clears throat> Sa akin bilang ama ng sambahayan, total lalaki, anak ikaw ang lalaki. Pagka nagpapamilya ka, kailangan responsibilidad mo na talagang buhayin mo yung pamilya mo.
Sa akin naman, kauna-unahan, pagmamahal. Malawak ang pagmamahal. Ang kauna-unahan pagmamahal, pagmamahal sa Panginoon. Sa Panginoong Diyos na lumalang sa atin. Tapos, sumunod, pagmamahal sa pamilya. Huwag kalilimutan ng respeto laging kasama sa pagmamahal.
Para sa akin, ang nakita ko kay Papa na gusto kong gayahin paglaki, o kaya pag naisawa na ako, nakita ko dati yung pagtsatsaga ni Papa pag wala tayong, halimbawa kulang tayo, na si Papa talaga sobrang sipag, super responsible, hindi siya, tawag dito, hindi siya nagpapabaya sa atin.
Pabaya.
Kahit anong mangyari, ginagawa niya lahat ng makakaya niya para masustentuhan yung pamilya natin. Yun yung pinakamalaking ano ko kay Papa. Mapa, anong sa palagay niyo ang tanong na gusto niyong itanong sa amin na hindi niyo pa natanong dati ba?
Kayo ba, masaya ba kayo may kami naging nanay niyo at tatay niyo?
Magulang, ganun, bilang magulang niyo kami.
Magulang niyo?
Oo, syempre, kasi ang bait niya at ginagabayan niya kami lagi sa tama. At tinuturuan kami sa mga ginagawa naming mali.
More please.
Ayoko na.
Ikaw,
<laughs>
Walang, oh, bakit?
kuya. <laughs> Ikaw, kuya.
Uy, ako hira naman, oh.
Ikaw, kuya.
Sa akin, no, hindi ako nagsisisi na kayo naman naging magulang ko dahil lahat ng mga pinagsamahan natin na minsan nasa baba, minsan nasa taas, masaya na kasama ko kayo kahit saan man yon. Tapos, dinala niyo ako sa iglesia. Isang napakalaking biyaya sa akin na mula bata, aral ako sa mga turo ng Diyos, mula PNK hanggang paglaki. Hanggang ngayon, kumbaga, dinala ko yon. Mapa. Thank you sa lahat. Kung ano man ako ngayon, utang na loob ko sa inyo. Lahat ng nakamit ko sa buhay, nakatapos ako na engineer, na may tungkulin ako sa iglesia. Lahat yun dahil sa inyo.
Ako na. Ako man, Mapa, thank you sa paggabay sa mga ginagawa kong mali. <clears throat> Na tinuturuan niyo ako na laging tama. At pagsama sa akin sa pag wala akong nagagawang mga project at pag nalilate ako, eh, hinatid mo ako, Papa. Yun lang po.
Sa akin bilang sa amin ng mama niyo, bilang mga magulang niyo, lahat ng kaya namin itulong at gagawin, eh gagawin namin para mapaayos yung pamumuhay niyo, ang mga pag-aaral niyo, paghahanap buhay niyo. Gagawin namin lahat. Huwag kayong magtatampo kapag pinagagalitan namin kayo, pinagsasabihan namin kayo. Yun naman ay para sa inyo rin yun. Basta andito lang kami ng mama niyo. Handa kami tumulong hanggat kaya namin. Tutulungan namin kayo.
Alam ko, hindi kami naging perpektong magulang. May mga pagkukulang din kami minsan sa inyo. Salamat at naiintindihan yun. Minsan mahirap ang buhay. Pero hindi kayo bumibitaw. Nagpapasalamat kami, mga anak. Kasi kayo naging lakas namin nung kami mahina. Yun ang pinagpapasalamat ko sa Ama. Hindi kayo bumitaw sa akin. Hindi niyo ako pinabayaan. Kaya kung ano man yung pinagdaanan ko at mararating ko pa dahil sa inyo yun, sa pamilya ko. Maraming salamat sa inyo. Mahal na mahal ko kayo.